Puso ng dragon, mahati-hati ka. Shing! Ayan, ang galing Mateyo, nahati-hati natin. Isunod naman natin ang buhok ng white lady. Abra, kadabra. Ay, ayan na, malapit na. Charararan! Ito na yung gamot ni Prencess para gumaling na siya. Shing! Ang liit sa'yo, Mateyo. Sa akin, ang laki na ni Big Bird, oh. Bebang, tulong! Ano yun, Prencess? Anong maitutulong namin sa'yo? Masakit na kasi yung paa ko. Gusto ko nang makalakad. Ganun ba? Sige, may gagawin tayo. Anong gagawin? Gagawa tayo ng gayuma pangpalakad para makalakad ka na. O sige, para makalakad na ako. Saglit lang ha, magbibihis lang kami. Tara, Mateyo! Charan! Wow! Ang galing naman, Bebang! Para kayong witch! Tara na, Mateyo, gawin na natin!
Let's go!
Hello guys! Ngayong araw, gagawa kami ng gayuma para kay Prencess para gumaling na yung pilay niya. Di ba, Mateyo?
Opo!
Ito yung mga kailangan natin. Siyempre, hindi mawawala ang mahiwagang banga! Kumuha din kami ng puso ng dragon sa bundok. Ito, Mateyo, alam mo ba to?
Alam ko yan, Ate Bebang, itlog yan ng mga butike.
<laughs> Ito naman ang buhok ng white lady. Tignan nyo ho, ang kakapal. Siguro, hindi nagsusuklay yung white lady.
Oh, Kailangan din natin ng gatas ng kalabaw.
Para lumakas ang buto-buto ni Prencess. At ang panghuli natin, isang latang prutas para lumakas si Prencess. Kasi lagi na lang kasi chichirya kinakain ito ni Prencess eh. Mateyo, simulan na natin. Ilagay muna natin itong mga itlog ng butike dito sa may banga. Ang dami. Dahan-dahan ka lang. Ayan, tama na yan. Ang dami na ata nito. Ayan, tama na. Maawat ka. Ilagay pa natin itong mga sangkap. Damihan natin ng mga prutas para masustansya yung gayuma ni Prencess.
Ate Bebang, lalagay pa natin yung puso ng dragon.
Puso ng dragon, mahati-hati ka.
Sing!
Shing! Ayan, ang galing Mateyo, nahati-hati natin.
Isunod naman natin ang buhok ng white lady. Abra, kadabra. O Mateyo, ikaw naman maglagay nito. Lagyan mong magic ha. <laughs> Ang galing. Wow, ang sarap. Ang galing mo. Ako naman maglalagay ng gatas ng baka.
Wow, sarap naman yan, Ate Bebang.
Siyempre, masarap talaga to. Ayan, kumpleto na yung rekado. Halu-haluin na natin para tumalab na yung gayuma. Wow! Ay, ayan na! Malapit na! Charararan! Ito na yung gamot ni Prencess para gumaling na siya. Prencess, ito na! O, ayan, tikman mo na! Oh! Masarap ba, Prencess? Hmm, ang sarap! Sana gumaling ka ng tuluyan para makalakad ka ng maayos. Ah! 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 Ayan na! Tumatalab na yung gayumang ginawa namin ni Mateyo. Gagaling na ata ako. Hindi pa rin ako makalakad. Ni, ano ba yan, Mateyo? Hindi gumana yung ginawa natin gayuma.
Tayo na lang kumain, Ate Bebang.
O sige, para matikman din natin yung gawa natin. O eto sa'yo, kutsara. Dahan-dahan ka, ha? Ang sarap! Ang sarap, no?
Sarap!
Hello guys! Ako si Bebang at ito naman si Mateyo. Gumawa kami ng pagkain para kay Prencess para gumaling na yung pilay niya, kaso hindi tumalab eh. <laughs> Kayo, may kakilala ba kayong albularyo o manggagamot na nagpapagaling ng may mga sakit? Like and comment lang kayo. Bye-bye!